Tapos mga kaagri, ganito kaganda ang tanawin dito pag umaga, no. Yan. Sobrang peaceful ng ano, paligid. Yan. Ngayon mga kaagri, ah, dito nakalipat na kami dito sa aming ano no, pinagawang bahay dito sa probinsya. Ah, uh, bali ngayon mga kaagri, mag-upload muna tayo dito ng siguro mga ilang mga video dito patungkol dito sa ating bahay, no. Ah, yung pinapagawa natin. Ah, ngayon ay ngayon ay magi-extension tayo dito, no, ng gawing C R. Ayan. Ayan yung likod ng bahay natin mga kaagri, no. Ayan ay dito banda, uh, magagawa tayo ng C R dyan. At saka dito yung ano, yung kusina, no, marang dirty kitchen. Yan, bali ngayon ay may hinukay na ako dito na pa-file natin to ng hollow blocks, no. Yan. Yan. Magpa-pile tayo na ngayon ng hollow blocks at bubuhusan natin to. Uh, nag-extension ako mga kaagri ng mula doon sa parang uh, malaking ano talaga yung sa bahay talaga. Nag-extension ako dito ng six feet, no. Yan. Uh, para dyan may lababo tayo dyan na isa at saka yung may kusina tayo dyan. Tapos dito banda uh, C R, no. Yan, C R. Tapos dito labahan siguro. Yan, no. Uh, bali ngayon mga kaagri, uh, ako lang ang gumawa, gagawa dito para makatipid tayo sa labor, no, na yung igagastos natin sa labor ay uh, ibibili na lang natin ng materyales. Kaya naman natin itong gawin, no. Uh, wala namang magagalit dahil sa atin naman to, no. Pati yung mga ano mga kaagri, yung mga uh, plumbing, ako na rin nagpa-plumbing niyan. Uh, itong malaki, itong malaking ano tubo, yan, ay diyan natin ikukonekta yung ano, yung galing doon sa lababo sa loob, no. Diyan, diyan papunta diyan. At saka naglagay ako ng isa dito mga kaagri kasi maglalagay pa ako dito ng isang lababo. Lababo, tapos yung sa Bisaya pa abuhan, no. Yan, may kusina diyan. Tapos lababo, kusina, para may dirty kitchen tayo doon. Pero dito tayo magluluto. Bale, yung lababo natin doon sa loob ay ano na lang yon, pang loob na lang na kung may lagayan ng mga gamit, no. At saka naglagay na rin ako, yan, may mga yan, mga blow na yan ay uh, yan yung linya ng tubig, no. Ako lang din magpa-plumbing yan mga kaagri para makatipid. Alam naman natin to gawin, no. Uh, kaya kayang-kaya naman natin to. Uh, pagkalipas ng mga ilang araw mga kaagri, uh, ito na yung ano nagawa natin, no. Bali, yan, may ito yung gagawin nating C R. Yan. At saka ito yung gawin nating ano, yung labahan, no. At saka yung lutuan na maliit, yung dito yung gasol, at saka yung kahoy diyan, no. Gagawa tayo diyan ng uh, lutuan na kahoy, yung panggatong, no. Tapos dito yung gasol.
Parang ganito, uh, makita mo yung ano, uh, dito. Dito yung gasol, no? At saka yan yung lutuan natin na may ano tayo dyan. Yung kahoy, mga siguro dalawang lutuan yan. Yung kung sa Bisaya pa mga ka-agri ay pugon, no? Yan, tapos hindi na uusok dito sa loob, kundi hihigupin doon yan dun sa, sa taas, no? Yan. Yan. Tapos tapos na natin yung ano, yung pagpa-plumbing, no? Yan, yung mga tubo na yan. Uh, kukunin yan doon yung ano ng lababo natin doon sa loob, no? Uh, pupunta yan dito. May meron tayong P V C na trace na diretso yan doon sa may pangpang, no? Yan. At saka ito may tubig na tayo. May lababo pa tayong isa dito. Parang dito kasi banda, ito yung gagawin nating dirty kitchen mga ka-agri, no? Yan. Uh, yan. Ang sukat pala nito mga ka-agri ay nag-extension ako ng six feet, no? Dito. Uh, kasama na yung C R hanggang dito sa may dirty kitchen natin, no? Uh, bali ang sukat itong extension natin ay six feet by eighteen feet, no? Yung taas. Yan. Tapos yung C R natin. Yan. Uh, ang sukat nito ay four feet by six feet, no? Uh, dyan may drainage na rin tayo. At saka yung dugtong doon, may drainage tayo doon isa para sa lababo lahat yan. At saka yung pangliguan yan, dyan, no? At saka gagawa pa tayo dyan, magbutas pa tayo dyan para diretso doon sa septic tank. Yan, para sa inodoro, no? Uh, hello mga ka-agri, uh, pagkalipas ng mga ilang araw na mga ka-agri, no, natapos ko na na-filean yung ano, yung extension natin dito sa C R at saka kusina, no, dirty kitchen natin. Yan, uh, natapos na. Ang kulang na lang dyan mga ka-agri, yung bubong na lang, no, at saka yung dingding. Yan, ang plano ko dito mga ka-agri ay padidingdingan lang natin yan ng ano, yung kawayan, yung sa Bisaya palipak, no, para may hangin pa rin at makakakita ng view sa labas, no. At saka ito naman yung C R ay hardiflex yung idingding natin dyan para pag may maligo, uh, dumumi, uh, hindi sila makikita, no. Yan. Ipapakita ko sa inyo mga ka-agri ito. Uh, ito pala mga ka-agri ay ito yung likuran ng bahay, no. Uh, ito yung pinakalikod niya mismo. Yan yung may mga drum tayo dyan pag umuulan. Ayan, no. Yan, tapos na. Ang susunod pala natin dito na project mga ka-agri this month ay magpaakyat tayo ng tubig doon galing doon sa balon sa ibaba. Uh, dati kasi nagpa ano ko dito, nagpa-drilling, pero hindi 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 nila kaya, thirty feet lang na untog sa bato, dalawang lipat sila ng ano, uh, hindi kaya kasi matigas na yung buhangin dito. Ah, yung ano, yung lupa, no. Pagdating ng thirty feet ay matigas na daw yung lupa, kaya dyan sila naghukay pero hindi kinaya. Kaya ang gagawin natin, magkukuha tayo ng pressure doon, no? At tubig, gagamitan natin ng uh, pump, no. Uh, pero ngayon mga ka-agri, dito muna tayo, no. Ipapakita ko sa inyo yung extension natin. Extension namin dito sa likod ng bahay.
Ito. Uh, bali pala mga ka-agri ay ito, uh, dito yung sa likod ng bahay, no. Ito yung gate pala, uh, itong pinto palabas. Yan. Makikita nyo mga ka-agri, yung ginawa natin ay yun, C R, no. Yung akumo na C R dito sa labas. Ang sukat niyan mga ka-agri ay four feet by six feet, no. Medyo mataas ta, medyo malaki-laki yan, yan. Tapos dito banda mga ka-agri ay magagawa tayo dyan ng lababo, no? Lababo na ano, yung parang maliit lang, dirty kitchen, no. Uh, may hugasan dyan, tapos yung tubo na yan, yun yung uh, papunta doon, papunta na doon sa pangpang, no. Yan. May nakasit up na tayo dyan mga ka-agri, no? Uh, ginawa natin. Yan. Uh, tapos dito ay dito yung lutuan, dito yung gasol, no. Diyan, diyan natin ilalagay yung gasol. Tapos ito pala mga ka-agri ay ito pala yung ano, yung kung sa Bisaya pa pugon, yung parang lutuan na kahoy yung igagatong, pero ano yan, may dalawang butas diyan diyan, yan, may nakuha akong bakal. Uh, bubutasan ko dito. Yan, tapos ilagay ko yan dito para tapos yung usok yan mga ka-agri, hindi yan uusok dito sa loob, parang hihigupin niya papunta doon sa taas, no. Uh, lalagyan natin yan ng tubo, no. Uh, ito mga ka-agri ay ibubukod ko to ng vlog pagkatapos dito para bibigyan ko kayo ng idea, no. Yan. Maganda to mga ka-agri pag matapos to. Uh, uh, hindi gaanong magastos sa kahoy, dali lang makaluto dahil ano siya, may, sobrang init siya. Tapos walang usok dito sa loob, no. Yan. Pag matapos yan mga ka-agri, ay bubukod ko yan ng vlog. Uh, ituturo ko sa inyo uh, kung paano para may idea rin. Uh, may, pero may mga iba naman mga ka-agri alam na to. Pero dito sa amin ngayon, ito yung uso na ganito yung ano pangga, itong ano, itong lutuan na ganito. Yan. Tapos dito yung gasol. Nilagyan ko yan ng division mga ka-agri para habang may niluluto diyan, may niluluto to, hindi gaanong mag ano, may initan yung nagluluto, no. Tapos mga ka-agri, ganito kaganda ang tanawin dito pag umaga, no. Yan. Sobrang peaceful ng ano, paligid. Yan. Tapos makikita mo yung ano dito. Yan. Tapos makikita mo yung sunrise dito mga ka-agri, oh. Yan. Yan, sobrang peaceful dito mga ka-agri, no. Ang ganda ng tanawin, uh, makakawala ng pagod talaga, no. Yan. Kahit konti lang yung tulog natin dahil Uh, alas tres nagigising na tayo para magtrabaho online. Tapos pagkatapos magtrabaho ng online ay gagawa tayo dito sa bahay. Uh, pero ganito yung tanawin makikita mo ka-agri. Uh, tapos hindi ka stress dahil kayo lang sa bahay ng asawa mo. Uh, wala kang ano, kahit magising ka ng tanghali, no? Uh, wala, hindi ka maiilang, no? Uh, hindi ka maiilang dito dahil kayo-kayo lang, kahit anong gawin mo, walang problema, no? Yan, ang ganda. Tapos may mga alaga kaming manok mga ka-agri, oh. Uh, yan, pupunta yan dyan. Yan, tapos ang ganda, no? Magpapag pa to minsan dito mga ka-agri, pag siguro mga bandang five to six, no? Nagpapag to dito. Yan. Tapos dito mga ka-agri ay may, ayan, tapos na yung ginawa nating study room, no? Yung prayer room natin, napaila na rin ng hollow block. Bali ang kulang yan dyan mga ka-agri, yung dingding na lang, no? Yan. Tapos may upuan na rin tayo doon sa ano, terrace natin, no? Uh, ibukod natin yun ng vlog mga ka-agri para may content pa tayo sa sunod natin na video, no? I-vlog natin yung upuan natin na kawayan, kung gaano kaganda yan. Yan. Uh, ito pala mga ka-agri, yung pagpile niya ng mga hollow blocks. Uh, ako lang ang gumawa niya, no? Uh, para makatipid tayo. At siguro mag-flooring ako na rin yan. Pero pagdating sa kahoy mga ka-agri, uh, kumuha tayo dyan ng ano, panday para sila yung mag-akyat-akyat, no? Yan. Pero maganda yan mga ka-agri. Uh, dito lang muna, hanggang dito lang muna siguro mga ka-agri yung video ko, no? Uh, update ko kayo. Uh, kung matapos to, bibidyohan ko ulit para marami tayong content. <laughs> Yan. Para marami tayong video na magawa, no? Ayan, yan muna sa ngayon. Uh, ipapakita ko sa inyo mga ka-agri pag matapos na to kung gaano kaganda to, no? Kung gaano ka okay yun uh, dito sa amin. Uh, hanggang dito lang aking video muna mga ka-agri. Maraming salamat sa inyong panonood. Ang content muna natin ngayon ay about dito sa bahay, saka na yung sa mga hayop natin, no? And maraming salamat sa inyo mga ka-agri sa inyong panonood. I uh, hope subaybayan nyo aking YouTube channel dito sa probinsya, Marlon Agri Vlogs. Thank you mga ka-agri and God bless.